Hello, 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 hello. Magandang gabi, magandang gabi, magandang gabi sa inyong lahat. Welcome to my vlog. Ayan, for today's video guys. Ah, uh, eto na nga, may chika ako. Limang araw na tayong hindi nakakapag-upload ng videos. Limang araw na tayong walang videos. And wala rin tayong ma-upload na videos. Dahil nga napaka-busy natin at nagiging busy-busyhan din tayo lately. Kaya wala tayo mga videos na mai-upload. But anyway guys, ang baho na nakasalubong ka. Anyway guys, ano nga pala, actually nakagawa ako ng uh, video kahapon. And uh, na-edit ko na siya. Na-edit ko na siya, kaso lang nung pagka-edit ko at nag-play ako, dahil gusto ko man nang panoorin kung maganda ba yung pagka-edit ko. Kaso lang guys, as in black siya. Walang makita. And ang nakapaano pa nun guys, ang nakapangit pa nun is, teka lang, nabura ko yung mga videos ko. Nabura ko na kasi nga as, uh, dahil akala ko nga uh, okay yung pagka-edit ko. Okay yung pag-edit ko sa videos, kaya na-delete ko na agad yung mga videos na inedit-edit ko. So ayun, instead na dapat meron tayong uh, ma-upload or na-upload kahapon, uh, and sana four days lang tayong hindi nakapag-upload ng videos. Pero yun na nga, na-delete natin at wala tayong makita sa ating in-upload na videos. Ayun ang nangyari. So ngayon, uh, dahil papunta tayo sa bahay ng aking friend. So ayun na nga, uh, pasensya na nahinto tayo dahil nga uh, nagdadasal yung simbahan nila dito and dinadaanan natin, kaya ayun, huminto tayo.
Nakakahingal talaga. Hinihingal ako. So ayun na nga guys, ah, uh, uh, back to ano tayo, back to basic ano tayo. Eto na nga, may kwento nga pala ako sa inyo guys. Kagabi nung umuwi ako, nung umuwi ako kagabi sa bahay, and ayun, ah, nagulat ako sa baba ng building namin, may alagad ng batas, sasakyan ng uh, pulis at saka ambulance. Ayun, merong ambulance saka uh, sasakyan ng pulis. And then, uh, akala ko tumambay lang or merong uh, merong nagka-problema na mga taong nasa paligid doon sa baba ng ano namin, sa baba ng building namin. Pero hindi guys. Pag-akyat ko sa building, pag-akyat ko, ay pag-akyat ko sa building, hindi naman ako nag-elevator. Ah, naghahagdanan lang talaga ako. So, nung umakyat ako sa hagdanan, ano, tawag niyan, ah, siguro mga tatlo or dalawang steps, hakbang. Hakbang ng hagdanan. Kasi nakayuko ako dahil nga naka-cellphone ako, ganyan nakayuko ako. So, nung pag-angat ko, ang nauna pala sa akin, pulis, alagad ng batas. So, iniisip ko baka may nangyari sa mismong building namin or sa mismong floor namin. Ang nakaka- ang nakakatakot pa guys, sa mismong floor pa namin. Kumbaga sa first floor. First floor kasi ako nakatira. So ayun. Tapos nagtaka ako, ang daming tao. Bag, nauna, yung first door sa building namin, yung first door, and then pangalawang door kami ang nakatira. So sa first door, puro sila mga ibang lahi. Nagtaka ako, bakit may mga pulis doon sa mismong loob ng bahay nila? And yung lahat ng mga nakatira is nasa labas ng tinitirhan nila. So ayun na nga, uh, tawag niyan, uh, hindi ako makapagtanong kung anong nangyari. Nagmamadali pa ako kasi nga natatakot ako baka nga checking ganyan or may nangyari or alam nyo na, mga ganong pangyayari. So ayun na nga guys. Pagdating ko sa loob mismo ng bahay namin, sabi ko may pulis. May pulis dyan, tapos yung mga nakatira dyan sa ano, ah, pinalabas lahat. Ayun pala, meron palang nategi. Nategi, sabi ko, hala, ano, ah, nakakatakot nga, mga ganyan. Kasi, ah, syempre, imbestigahan yan kung bakit may merong nategi, ganyan. Yun pala, ah, Hinatake daw. Hinatake daw yung uh, mismong namatay. So ayun, tinatanong ko yung kasama ko, paano mo alam? Ganyan, sabi. Ah, uh, yun ang sabi. Sa, yun. So yun na nga guys. Ah, uh, tawagan mo na lang. I-vlog mo na ako. Wala akong upload dahil limang araw na. Ayun. Ah, uh, yung kapitbahay naming namatay, inatake pala. Inatake na habang kumakain daw. Kaya may ambulance tsaka uh, police sa aming building. So yun, hindi ko na alam ang pangyayari kasi uh, paalis din ako kagabi uh, that time. Uh, buti na lang kamo, meron akong kaibigan na nag-invite sa akin. And may rason ako parang lumayas sa bahay kasi nakakatakot din no na baka biglaang may mag-checking. Alam niyo yun kasi uso ngayon dito ang checking guys sa mga bahay-bahay. So wala tayong uh, pwedeng ano. Uh, so ayun guys, pasensya na may tumawag na customer ko kaya sinagot ko muna kasi para hindi dumiretso dun sa salon namin nang wala ako. Ayun na guys, so nakala- actually ang tagal ko pang nakalabas ng bahay kagabi. Tagal ko pa nang nakalabas ng bahay kagabi guys kasi nga hindi ako makadaan dahil nga ang daming tao sa labas ng bahay kasi bago ako makarating sa bahay namin, mauuna pa yung bahay kung saan merong namatay. So, paglabas ko rin naman, mahihirapan din akong makadaan basta-basta kasi madadaanan ko rin yung mga taong nakatambay sa labas ng bahay nila. And ang dami nila guys, tapos may mga police, may ambulance. So parang nakakatakot dumaan dahil nga alam niyo na, Becky, Beklabush tayo. Tapos biglaang, biglaan, baka biglaan tayong uh, tanungin. Ganon. Instead na hindi tayo yung uh, punteriya, madadamay tayo. So nung panahon, nung time na nakahanap ako ng ano na makalabas agad, ayun, sabi ko, pwede bang dumaan? Sinabi ko sa mga taong nasa labas, okay, okay, daan, daan. O, dumaan ako, patakbo yung daan ko, patakbo. Kasi nakakatakot. So ayun, nasa labas kami ng friend ko kasi pag pagdating ko mismo sa baba ng building niya, sinalubong niya na ako, hayop siya. Buti na lang kamo nagkasalubong kami nitong hayop na to. Dahil kung hindi, Diyos ko, nasa loob ako na, eh, nasa labas siguro ako ng bahay nila naghihintay na walang alam kung saan siya or kung nasaan siya.
Mer magpapasama lang rin ako sa kanya guys kung saan yung anuhan ng... Ay! Alam ko day malapit yung sa Ibis day. Yung ano, yung Kabayan Deal. Gwapo ni Kuya. Ano yun dito guys, ang daming gwapo, ang daming, ang daming masasarap na putahe. Charis. Kaso lang nakakatakot syempre. So ayun, ah... Uh, eto yung pagbabalik natin na gumawa ng videos na parang wala pa tayong gana. Dahil nga sunod-sunod yung event na pinuntahan ko. Event talaga ha. Hindi guys, sunod-sunod yung invitation na natanggap ko sa mga kaibigan. And alam niyo na, puro tagayan. So hindi ako makapagawa ng mga videos dahil nga ang bigat-bigat ng katawan ko, dahil nga puro alak ang nasa katawan ko. Kaya ah, dalawang gabi akong nakapagpahinga. Kaya yung ininom ko puro gatas talaga. Puro gatas ang ininom ko para mabanlawan yung katawan ko at makapagdumi ako. Sa kagandahang palad, na ano naman, na, na, na clear naman yung ano ko, na ihi ko na, na parang lumalabas puro alak, ganyan. And then eto na naman kagabi. Sinugod na naman ako ng kaibigan ko sa baba ng building namin kahit na nandun yung police at saka ambulance. Hinihintay talaga nila ako, tawag ng tawag, kinukulit ako na bumaba na, lumabas na. Eh hindi nga ako makalabas agad-agad dahil nga ayun, merong uh, tegi, merong namatay, kaya hindi ako makalabas agad-agad. And uh, yun na nga, nakahanap ako ng opportunity makalabas agad at makatakbo. Ayun ang ginawa ng lola nyo. Dali-daling lumabas, dali-daling tumakbo at nakasakay sa sasakyan ng friend ko. And galing din kami dito kagabi, nag-ikot-ikot muna kami dito habang hinihintay namin yung isa naming friend na nanood pa ng sine. Ayun. Ano day, sumagot day? Tinatawagan namin yung isang friend namin na Tabulax. Pero hindi sumasagot. Pero kanina sabi nila magka-chat na siya, ay magka-chat na sila nung tinatawagan niya ngayon. Then, uh, hindi naman sumasagot, which is sana alas sais pa kanina dapat ang meet up nila dahil may hahatid siya mga documents. Ewan ko kung ano at kung bakit. Ayoko na lang isabi at i-broadcast dito dahil nga personal ano yan, personal documents nila yan, personal na pag-uusap nila yan. So, Wala tayong karapatang sumawsaw. So anyway guys, uh, nakakapagod na magsalita. Gagawa na lang tayo ng another videos and at least meron tayong may upload ngayon. So, thank you so much guys. I love you all. Dito muna kami habang hinihintay namin yung friend namin na sumagot sa pagtawag nitong aking isang kaibigan na kasama ko ngayon. So, thank you guys. I love you all. Bye-bye.